Hanggat walang utot, hindi ako maka, hindi titigil ha. Tatlong utot, wala pang utot kahit isa. Ayan. Ayan, mag, magtiis kayo sa paghilot ng mga lola nyo. <clears throat> Katin ko yan ano mo sang para baka sakaling umutot ako. Baka nasa balikat ko yung lamig o kaya sa ano, sa gitna ng likod ko. Yung is, itong isa, Patrick, parang hindi mo nahihilot. Yung tumatalbog-talbog kanina, yun ang ano yun, lamig yun. Yung sa balikat ko dyan, sa ito sa kaliwa. Patrick, yung kabila, tapos na?
Hindi pa.
Parang yan binabalik-balikan mo eh. Ayusin mo yung balikat dyan, Jisa. Huwag mo i-ano sa batok ko ha. Nagtulo-tulo na yung langis, Patrick ha.
Mm-hmm.